Ito ang isang bagay na wag na wag mong gagawin kapag gusto mong magbenta sa online ngayon, sa panahon ngayon. Kung nagbabalak ka ng magbenta o magsimulang magnegosyo, magbenta ng product or services mo dito sa online, ito ang isang bagay na wag na wag mong gagawin. Kung ngayon lang tayo nagkita, ko nga pala si Kyle, isang baguhang negosyante, may tatlong taong experience sa mundo ng accounting and bookkeeping. Start na tayo, okay? Isang bagay na wag na wag mong gagawin kapag gusto mong magsimula ng business o magsimulang magbenta dito online is ang mag-lock or private profile. Tama po. Bakit? Bakit nga ba? You tell me. <laughs> Sa business world guys, no, dalawa lang pinaniniwala kong napaka-importante sa pagsisimula. Dalawang importanteng factors kung bakit nagbibili yung customer sa atin. Yung brand natin at yung credibility natin as a person na may-ari. Diyan nagre-revolve talaga kung bakit bumibili yung mga bagong customer o bakit tinatangkilik o bakit bumibili yung mga customer natin, kilala man natin yan o hindi. Dalawa lang. At kapag nagsisimula ka, syempre, wala ka pang brand. Nagsisimula ka pa lang eh. So meaning, ang pagbabasehan ng tao kung may credibility ka ba as a person. Sino ka bang tao ka? At kung baguhan ka rin at hindi ka rin public figure, tapos nakalock profile ka pa, paano malalaman ng tao kung legit ka o hindi? At anong pinagkaiba mo sa scammer kung takot na takot kang ipakita yung profile mo? Kaya hindi nagme-make sense sa akin talaga na gusto mo mag-affiliate sa TikTok, gusto mo magbenta ng ibang produkto, pero hindi hindi mo ma-public yung TikTok account mo. Naka-affiliate ka nga, may showcase nga yung TikTok account mo, pero naka-private naman yung profile mo. Bakit? Di ko maintindihan. At hindi ko rin maintindihan ang mga gustong magbenta online at mga nagbebenta online sa Facebook na naka-lock profile. At hindi ko rin maintindihan kung bakit inallow ng Facebook na magbenta yung mga naka-lock profile. Kasi ka ako personally, kung gusto kong bumili sa online, especially sa Facebook, kung normal post man yan or sa marketplace, ang una kong tinitingnan ang credibility ng isang tao, ang profile. Kapag naka-lock profile yan, hindi hindi ko na yan pagbibigyan. Kasi nung last na pinagbigyan ko yung naka-lock profile, twelve K ang nawala sa akin. <laughs> Kaya kung gusto niyo magbenta online, no, wala pa naman kayong brand at wala pa kayong pangalan, bumawi naman kayo dun sa totoong ipakita nyo sa mundo na legit kayo. Ipakita nyo na tunay kayong tao, tunay kayong gusto makipagtransaksyon sa bawat isa, tao to tao, harap sa harap. At sana meron tayong courage enough para mapagkatiwalaan ng ating mga future customer. Napaka-importante na dapat public tayo o credible tayo sa kung anong ginagawa natin dito sa online. Kasi business yan. Minsan hindi lang product and services ang binabayaran ng customer. It's also the promise na binigay mo sa kanila. And yung promise na yon, kapag na-break nyo dahil sa kalokohan ginagawa nyo, maraming mga negosyong nagtatrabaho ng maayos ang madadamay sa kalokohan nyo. Kaya isa yan pinakakalabang ko at isa yan sa wag na wag mong gagawin kung gusto mo magbenta online, ang mag-private or lock profile. Kasi bakit nga ba? Hindi ko nga maintindihan. Basta, kung gusto nyo magbenta online, magkaroon kayo ng tapang. Dapat meron kayong bayag, kung meron kayong courage na magpakita ng mukha nyo. Kakasimula nyo pa lang, gusto nyo private agad buhay nyo, kapal naman ng mukha nyo. Joke lang. Yan lang po sa video na to. Sana may natutunan kayo. Bye muna.